Magandang araw mga kapistolero. Gusto ko lang magbigay ng opinion tungkol do sa viral video na nangyari kahapon do sa Boso-Boso, Antipolo. Hindi na natin dito pag-uusapan kung ano yung nangyari, ano. I'm sure napanood naman po ninyo sa mga videos, uh, at kayo na ang mag-judge kung sino ang tama at sino ang mali. Sa video na ito ay pag-uusapan lang natin ay paano ito maiiwasan at ano ang dapat natin gawin kapag nandun na tayo sa ganong sitwasyon. Marami na tayong nababalitaan ng mga ganon, no? Road rage. Uh, simpleng usapang traffic lang, ano? Nauuwi sa patayan, nauuwi sa bugbugan. Dahil saan? Dahil sa pinaiiral nila ang kanilang init ng ulo. Kaya paano natin ito maiiwasan? Unang-una, dapat pag nagmamaneho kayo, konting lamig lang ng ulo. Huwag niyo paiiralin yung ano, yung sobrang silakbo ng ano, no, ng init ng ulo kasi nawawala yung judgment ninyo eh. Minsan nawawala yung paningin ninyo sa tama at mali kapag pinaiiral na ninyo ang ano, ang init ng ulo. Kaya payo ko, kapag nagmamaneho tayo, huwag mainit ang ulo, cool lang. Pangalawa, bago tayo gumawa ng isang drastic na move, isipin muna natin ang kapakanan ng ating pamilya. So, ano mangyayari? O sige, nag-away kayo, nadisgrasya mo yung kaaway mo, tapos ano na? Ang dami mong kaharapin, may kaso ka, tanggal ang L T A P mo, tapos kawawa ang pamilya mo. Lalo na sa ating mga gun owners, ano? Sa ating mga legal gun owners. Isipin na lang ninyo na nagpakahirap tayo kumuha ng L T A P, pila-pila tayo doon sa one-stop shop, sa L, sa F E O, tapos makukumpiska lang ang ating mga baril, makakasuhan ka pa dahil sa isang maling desisyon. So, paano naman natin maiiwasan ito? So, unang-una, syempre, yung talagang kailangan na malamig ang ulo mo. Konting problema, pwede naman nating ayusin yon, di ba? For example, uh, sinigawan kayo sa kalsada or nagkamali kayo, nakat ninyo yung kapwa niyo motorista. Siyempre, hindi naman tayo perpekto, no? Hindi tayo perpektong tao. Minsan, nagkakamali din tayo. Nakat ninyo yung kapwa niyo motorista, especially sa mga motor, ano? So, ano ba naman yung magsabi ka lang ng, ay, sorry po, sorry po, hindi naman po sinasadya. Tapos, ngitian lang po ninyo. Huwag naman yung tawa, mamaya may insulto naman yung ano. Konting ngiti lang, tapos mag-sorry lang kayo. Aminin na lang ninyo kung may pagkakamali kayo, and kung konting diferensya na lang, ay let it go na lang. Hindi naman siguro Ikakawala ninyo, no, na kapag ka nag-sorry kayo. At pangalawa, kung may problema naman sa traffic or nagkasagian kayo, nandiyan naman yung mga pulis, ano, tsaka mga enforcers. Magtawag lang kayo, mag-file ng police report, and kung may damage, siguro magkasundo kayo, and that's it. Uuwi kayo sa pamilya nyo na parehong ligtas. So, paano naman to maiiwasan, yung road rage? Siyempre, ito na naman yung bottom line, ano? Huwag mainit ang ulo. And pangalawa, mag-observe tayo lagi at mag-obey sa mga traffic rules. O baka sabihin naman ng iba, ay, si Pistolerong Pinoy o si Paul, eh, napaka-perpektong magsalita, parang hindi yata to nagkakamali. Ako, nagkakamali din ako. Kasi sir, hindi mo naman naranasan yan eh, na uminit ang ulo o na-involve sa mga ganun na mag-road rage ka, inasagi ka. Correction po, marami na akong nakatagpo na mga ganung sitwasyon, ano? Pero hindi ko pinaiiral yung init ng ulo ko. For example, ano, uh, yung Honda Jazz ko, recently lang, nabangga ng isang motorcycle rider. So ayaw ko naman tawagin kamote, no? Kasi although may pagkakamali siya, kasi sa may C P Garcia, uh, paliko kami ng C P Garcia, galing kami ng Katipunan. Eh, papaliko na kami ng kaliwa, nasa second lane kami, which is allowed pa na kumaliwa. Yung motorcycle rider, dediretso pala siya, which is nasa wrong way siya. So, ang nangyari, nabangga niya kami. So, ang nangyari, pinag-usapan lang namin, nag-usap lang kami. And una, nagmamatigas siya kasi sabi niya, bakit daw kami lumiko ng bigla? And inexplain naman namin sa kanila na siya yung nagkamali kasi kung dediretso siya, dapat nandun siya sa may right side at hindi siya dun sa may left. So naunawaan naman niya yon, uh, nagkasundo naman kami. Actually, hindi ko na lang nga siya pinagbayad eh, kasi alam ko, rider lang siya, baka wala rin masyadong pera yun. Nilet go ko na lang. So, ang nangyari, nakauwi naman kami ng mahusay ng pamilya ko and paggawa, syempre, gastos, pero wala namang nangyaring masama. At marami pa mga instances na binangga naman yung likod ng sasakyan ko. Nag-usap lang kami, ganun lang. Sa madaling salita, huwag lang painitin ang init ng ulo. At sa mga nagke-carry po ng kanilang everyday carry pistol, ano, ang maipapayo ko sa inyo, habaan po ninyo ang inyong pasensya. Ah, huwag tayong masasangkot sa mga ganyang road rage. Ano? Isipin na lang ninyo yung sinabi ng ni Uncle Ben, with great powers comes great responsibility. Isipin na lang ninyo na kapag nakadisgrasya kayo, Kawawa ang pamilya ninyo, makakasuhan pa kayo. At lagi tayong susunod sa batas. Alam mo ng gun ban ngayon, magdadala ka pa ng baril, di ba? Which is mali. Lalo na ang balita ko, yung baril ng shooter, unlicensed. Ayon dun sa report ng A B S C B N, walang kaukulang papeles. Dahil sa pangyayaring ito, puntos na naman yan sa mga anti-guns, ano. Uh, lalo lang natin silang binibigyan ng justification para sabihin na ang mga nagdadala ng baril ay mayayabang at bayolente. Huwag natin silang bigyan ng dahilan para kutyain tayo. At kami mga nasa gun community, you know, mga nagpunta sa Senate para ipagtanggol ang gun community, tapos ganito ang mangyayari. Ang hirap eh, di ba? Kung kayo nasa sitwasyon namin, eto na naman, pumalpak na naman ng mga ibang ano, may ibang kamote na naman na gun owners dyan. Kaya isipin muna ninyo mga kapistolero bago kayo mag-road rage. Wag, wag niyong gawin yun. Okay, sige mga kapistolero, maikling ano lang naman to, maikling video lang to. And maging responsableng gun owner tayo. And lagi tayong mananalangin kapag tayo ay nasa kalsada, especially pag nagda-drive. Ano ba naman yung mga one to two minutes na manalangin kayo bago kayo umalis, bago kayo magpaandar ng inyong sasakyan. It works. Prayers help.